Welcome Pasiyuhan, Barangay Puting Bato, Cabadbaran City. So diri ninyo makita ang pagka-nice nga view deck sa Cabadbaran City. So kini diay giablihan katong July 22, 2025. So unsa pa inyong gibuhat? Suroy na mo. So diri ninyo ang makita ang view deck nga talan-awon gikan sa river paingon sa kalsada paingon sa Tumipi Cold Spring nga ginadayo gikan sa laing-laing lugar. So kani nga kalsada ang inyong nakita, mao ni ang kalsada na Cabadbaran to Lanuza, Agusan, Surigao del Sur. So kani nga kalsada paingon ni og Cabadbaran City. So kanang inyong nakita, mao na ang Tumipi Cold Spring. So ang ubos ana, naa pa siya resort. Ang Tumipi Cold Spring gidumala sa ato mga igsuon nga IPs, mga mamanwa og manubo sa og kini mao sunod ninyo makita, mao ni ang diversion road gikan og Jabonga paingon og coastal area sa Agusan del Norte. So diha nagagi naa diha ang barangay Magdaguok, San Vicente, Pitogo, Lawigan. So diha nga area. So cemented na ni siya nga kalsada. Ug kani nga part nga lugar, part pa ni siya sa Agusan del Norte. Sakop pa ni siya sa Agusan del Norte. So kana mao nay Butuan B kanang dagat nga inyong nakita.
Guys, bisitahon nato ang kuan Mapaso. So di ami sa kuan La Paz area, Santiago. So tayo atong atuon ang Mapaso. So proud sa pagkanay sa lugar oh.
Hmm?
Pagkanay sa lugar, sa saan pa nato? So, mga nang Mapaso.
Uy, ano sila swimming pool? Wow! Pagka nice, signalos. Bye-bye. Atras ta kinawa ang signal. So na sila swimming pool. Nahuman na day ang swimming pool bag-o. So diha ang Bikangkang Falls. So balik na ta kay medyo malug.